Ngayong araw po mga kaalam ay inyo pong masasaksihan kung ano po ang ginagawa naming mga Muslim sa bagong panganak na bata sa amin sa Islam. Sa amin pong mga kamusliman ay wala po kaming tinatawag na binyag pero meron po kaming tinatawag na Aqiqah.
Sam.
So kung interesado po kayong malaman kung ano po ang mga ginagawa dito sa okasyon na ito ay tara at sama-sama po nating alamin. So ngayong araw nga po mga kaalam ay nandito tayo at naimbitahan po tayo sa Aqiqah ni Baby Malia Aisha.
Min.
At dito po ito ginanap sa Lorenzo's Place dito po sa Valenzuela City.
A.
At syempre sa mga ganitong okasyon po ay hindi mawawala ang mga matatamis at mga masasarap na mga pagkain, mga prutas na makakain sa araw na ito.
T.
At ang lahat po ng mga pagkain na ito ay para po sa lahat ng bisitang makakarating sa okasyon.
To.
So syempre kapag nagrenta po ng venue ang mag-aakika ay inaantay po talaga bago magseremonya o ganapin ang seremonya ay inaantay po ang mga kamag-anak ng nanay ng baby, ng tatay ng baby, mga kaibigan ng tatay at nanay ng baby.
Yon.
At ang isa po sa pinakamahalaga at pinakaimportanteng bisita sa araw na ito ay ang tinatawag na imam o ustad sa amin.
At B.
Sapagkat ang mga imam o ang mga ustad po ay sila po yung magsasagawa sa seremonya sa araw na ito.
Sa Islam, kabilang ito sa dapat paghandaan, celebrate, ipagdiwang ang Aqiqah. Ibig sabihin ng Aqiqah, sa madali natin pagkaunawa, ito yung uh, pagkatay ng kambing. Kung sa lalaki, kung lalaki man ang ipinanganak, ang dapat ay dalawa kung kaya. Kung babae naman, sapat na yung isa. Sa mga kababayan natin na mga non-Muslim, inshallah, mamaya ho, makikita ninyo, masasaksihan ninyo kung ano nga ba ang tinatawag na Aqiqah according to Islamic, uh, o Islamic faith.
So yun po ang tinatawag na Aqiqah, sabi ng ating buting ustad, na kung saan ang pagkatay ng hayop o kambing sa bagong silang na bata. Kapag ito ay babae ay isang kambing lamang. Ngunit kapag ito naman ay lalaki ay dalawang kambing po ang kakatayin sa kanya. At ang pagkatay po ng kambing ay isasagawa po pagsapit ng ikapitong araw ng bagong silang na panganak.
At. Nak.
Ngunit kung hindi naman po afford na bumili ng isang kambing o dalawang kambing sa araw na yon ay wala naman pong problema. Kung hindi po afford na bumili ng kambing sa ikapitong araw ng bagong silang na bata ay pwede naman pong magpakain kahit na wala nang kinatay na kambing.
Kuma.
Ang pagkatay po ng kambing sa baby ay pwede po itong madelay, katulad ng kahit na binata na siya o kahit na dalaga na siya ay pwede po itong katayan ng kambing.
Ang.
Ang purpose po sa pagkatay ng kambing sa bagong silang na bata ay bilang pasasalamat sa dakilang tagapaglikha na ginawa niya itong biyaya sa dalawang nagmamahalan.
Pan.
Pangalawa, magsisilbi pong proteksyon para sa bata ang Aqiqah laban sa mga satanas na nakapaligid sa atin. So ngayon, ang tanong, magiging makasalanan po ba ang isang taong Muslim na kapag hindi siya nakapagkatay ng kambing para sa kanyang anak?
N. Ang
Sagot po ay depende. Kung ito ay isinawalang bahala ng magulang at wala siyang pakialam sa tinatawag na Aqiqah ay magiging makasalanan po talaga ang magulang. Pero kung ang dahilan ng hindi natin pagkatay ng kambing o hindi natin pag-akika sa mga anak Natin ay hindi natin afford na bumili ng kambing o wala tayong kakayanan na mag-akika ay hindi po tayo magkakasala.
Lang.
Ang pinakamarapat pong gawin nating mga magulang kung hindi natin napag-akikahan o napakatayan ng kambing ang ating mga anak ay ibilin po natin ito sa kanila, sabihin po natin sa kanila na hindi sila napag-akikahan o hindi sila nakatayan ng kambing. Upang sa ganun, kahit wala na tayo dito sa mundo ay sila na lang ang bahalang magpakatay sa sarili nila ng kambing. So ang nakikita niyo po sa video ngayon ay ginugupitan po ng isang ustad o isang imam ang baby. So dahil sa babae po ang baby ay ginugupitan lamang po ito ng mga kapiranggot na buhok. Pero kung lalaki naman po ang baby ay kinakailangan po itong kalbuhin dahil paniniwala po sa Islam na ang buhok ng lalaki mula sa kanyang sinapupunan ay madumi po ito kaya dapat po itong tanggalin. At ang gagawin naman po sa buhok na nagupit mula sa babaeng baby o lalaking baby ay titimbangin po ito at ang halaga nito ay katulad ng silver.
Alin.
So kung ano man po ang naging halaga o timbang ng buhok ng baby ay ibibigay po ito bilang kawanggawa sa kahit na sino mang tao, pero mas pinakamaganda na dito na lang ibigay sa nagsagawa ng seremonya. So pagkatapos po ng paggupit ng buhok ng baby ay dito na po magsisikain ang lahat ng dumalo sa okasyon na ito.
Nya.
At syempre ang main dish ay ang kalderetang kambing na kinatay para sa baby. So nawa ay may nakuha po kayong kaunting kaalaman sa munting video natin na ito. Kung gusto niyo pong makakita ng mga ganitong video ay maaaring mag-follow lamang po kayo sa ating F B page. Shukran!